Shu, kasi ang tagal na niyang hinahanap to eh. At ngayon ay nailabas na dito sa week number five, T N C and Smart Omega. Medyo mataas ang late game power dito ng uh, T N C. Ah. Meanwhile, sa team, pagdating dito sa Smart Omega, halos ano lang eh, tabla-tabla lang eh.
Vision.
Vision lang ang pinakamataas eh. Oh.
Yeah, and mas masakit ngayon yung ah, yung Diggie pickup kasi yung T N C Pro Team, dahil yung gold laner nila is gusto talaga lumaban. Of course, when you think about it, similar to an Yve, you go for the objectives. Parang sino naman yung magsisplit sa inyo? You wanna fight the objectives, isa sa inyo ba yung Lancelot sa pag-split? But now that you're up against a Diggie, magpapaisip yung T N C, lalaban ba talaga tayo o magsisplit tayo? But the option isn't there. So medyo mahirap. Lason talaga yung Diggie pick na to.
No, actually, nahihirapan din yung ating mga audience rito. Pero nakapili sila eh, seventy-two percent para sa Smart Omega habang twenty-eight naman para sa T N C. Watch out for Smart Power Prediction. At some point in the game, a poll will show up. You only have until the timer runs out to comment your prediction with the hashtag Smart Powers M P L S twelve.
Isang lucky commenter na makakahula ng tama will win a redeemable in-game code. So tandaan na keep an eye out for the poll.
Ito na ba ang uh, magiging uh, kasagutan sa mga katanungan kung sino ang uh, magwawagi para sa ating uh, bottom seed players or teams, Smart Omega and T N C Pro Team? So far, ano ba ang mga i-expect natin pagka sa early stage sa magkabilang teams na to?
Well, first turtle, baka kaya pa ng T N C bago mag-level four yung Diggie, pero mag-iiba talaga yung fighting style ng T N C Pro Team. Uh, once meron ng Times Journey dito ang Omega. Nakita natin last time, T N C nahirapan doon, or other teams going up against a D- uh, Diggie nahirapan din. So, kailangan mag-ingat talaga ng T N C sa pick na to.
Classic ano pala to, yung ah, yung mga way back season five, yung mga Diggie, Bru- Diggie Bruno
Oo.
Oo.
ah, sa lane. So mata- mataas ang ah, poking ah, capabilities nitong ah, lane na to. Kaya naman makikita natin nakasama din ni Innocent si Bentings.
Mm. And uh, malaki ang binibigay na importansya dito ng uh, T N C, no, pagdating sa movement speed. Kasi kuha sila ng dalawang agility, same with the Wilderness Blessing, na malaking tulong eh kapag uh, rotation ang habol nyo, di ba?
Yeah, at saka kailangan din natin tignan yung magiging build ni King Kong. Lately, nagiging popular yung parang chop, chop suey
Masakit.
Chop
Chop suey,
build
suey.
oo.
Mm-mm.
kay Lance na mag-half build siya ng mga items pero magde-defensive tapos magpo-full damage uh, din siya at one point. So, kailangan natin talaga tignan yung build niya.
Mm, pero ngayon dun sa may top lane, eh, yung dalawang X P laners, Ajay at itong si Ryota, nakakalamang itong si Ajay ah, kasi ano eh, sabihin na natin na underrated yung laso nito eh, di ba? Tapos yung execution strike, hindi mo super mapapansin, pero papansinin na siya dito ng Smart Omega.
Oo.
Napilitan na gumamit ng ah, flicker agad.
Atras muna.
So napakaganda nun para sa side ng ah, Omega dahil wala yung mga biglaang penalty zone na magugulat ka na lang na may nagfi-flicker na Terizla sa harap mo.
Mm, ito, nagsisimula na nga ang T N C at hinahatak doon sa may pinakadulo ng Turtles Lair habang si Matt ay nag-aabang.
Na,
Eh, wala pa naman yung mga Ano, position four dito.
Nagpapanggap na ano muna.
Nadamo.
Referee duel.
Nagpapanggap na damo si Kuya Mata. Pero sabi niya dito, hindi pa rin niya makukuha yung turtle objective.
Ayan na. Ooh.
So aalis na lang din ang mga players. Pero sabi dito ni Ryota, pwede atang kumuha ng play. First blood pa rin na kay Matt, pero may bawi lang din naman kay Goyo.
Ooh!
So one for one trade plus T N C on the turtle take.
Oo.
Nakasundot pa si Goyo doon, ha?
Oo nga, mas pa- mas pabor yung naging resulta ng trade ah, para sa T N C Pro Team. And tignan natin kung ngayon na level four na yung, or mag-level four na rin yung Diggie ni Chaknu is pag-iikot na sila or ito ba yung tutuloy na lang na, na strat na focus talaga sa pag-farm ni Kelra. Kasi parang ngayon binitawan yung early turtle or yung first turtle ng Omega. Question is, tutuloy ba nila yon para sa second turtle?
Uy, pero may milestone na ha. Si Tito Max, the vintage Eto Max, surpassed Hate in all-time le- kill leaderboards with seven hundred thirty-two. Wow, grabe talaga si Tito Max. Walang kupas.
Oh, tsaka shoutouts na rin kay Hate na naging hatred at uh, napakadami ng pangarap. Ay, pangarap, pangalan.
Pangalan.
Pangal Madami rin pangarap.
Madami ng pangarap.
Oh, marami rin, marami rin.
Tama, tama. Ayan.
<laughs>
Uy, uy, sa, sa taas.
Speaking of pangarap, may pangarap din na mangyari doon sa may top lane na pwede mabuo, pero nga lang hindi tama dito ang scale ni
Grabe. Oh.
Uy.
Ryota. Habang si Ajay ay uh, magwawasiwas lang ng kanyang maso. So medyo matagal pa talaga tong X P lane. Mamaya pa yan, mga tur- turtle team fight,
Mamaya pa.
Oo.
Oo.
mga lord team fight, ayan.
Yun. Pero available na rin yung Haskell ni Kelra dito, ha?
Yeah. Tsaka importante yung, of course, the timings of the builds and kung saan sila pupush. Kasi dahil yung dalawang roamers ng dalawang koponan na to ay nasa sarili nilang gold lane, nagiging tanks or roamers na nga yung X P laners. So yung timings talaga, tsaka yung if ever magagank sila, tas yung X P laner na kalaban mo ay lamang, ay masamahin para sa koponan mo kasi ikaw yung naging tank at tsaka roamer para sa turtle ngayon.
Mm. Oo nga, no? Parang ipit yung mga roamers talaga dun sa gold lane. Kasi ayaw mo naman pabayaan yung Ixia na batuhan lang ng bomba ni Diggie, ng, ni Chaknu rito.
Oo.
You know? And alam natin, pag sa early game, yung mga Diggie bombs na yan, masakit yan, di ba?
Oh, tsaka ano, late game insurance talaga. Pero makikita natin na napakalaking lamang, by the way, ni uh, um, King Kong versus kay Matt. Pero talagang uh, turret uh, gold shield muna ang uh, kukuhanin dito ng uh, Smart Omega. So ito na naman tayo, si Goyo yata magiging target ng players ng Omega. So we have Etomax, Ryota, and Matt.
Uy, penalty zone.
Ma, hindi nga natatama dito ang uh, penalty zone. Actually, madedenay. Pero marereset lang din ang turtle.
Ay! Na-reset!
At uh, biglang liko na lang muna.
Oo.
Sabi, sige, sisimulan ko na lang. Wala naman dito si Matt. Ang tanong is kung makakaabot pa si Matt. Pero parang hindi na lang muna dahil even Etomax ay magro-rotate na dito sa may bottom lane.
Hindi rin nagkaintindihan yung dalawang jungler dito eh.
Oo.
Akala kasi ni, ano, akala ni Matt bibilisan eh. Pero ang problema, na-reset eh.
Oo nga. Wow, okay. So second turtle para sa T N C Pro Team at hinahandle ng T N C Pro Team na maganda yung mapa. Makuha ba ni King Kong dito yung orange?
Oy!
Oh! Na,
Agaw!
Oh.
Agaw ni Kuya King Kong. Pero sabi ni Matt, ay!
Uy!
Uy!
Na-dodge! Na-dodge!
Sinulat yung King Kong!
Na-dodge! Nagamit dito yung ano, decimation.
Oh, tingnan natin ha kung uh, ano nga nangyayari ngayon na dahil uh, for the side of uh, Smart Omega ay uh, medyo merong uh, miscommunication sa kanilang nagiging rotation dahil uh, very solid na nangyayari para sa side ng T N C.
Yeah. Actually, sobrang interesting nga kasi yung ginawa dito ng Omega na si Chaknu ay nakadikit kay, kay Kelra, natanggal nila yung bend things factor. So, hindi na nakakaikot, hindi nagiging agresibo yung T N C Pro Team, which was one of their conditions para manalo sa laban na to.
Mm.
Pero, ang ganda rin naman ng management nila Goyo, ni Ajay, ni King Kong, na kahit wala si Ben Things, Innocent, nandun pa lang sila sa gold lane, ay na-handle nila yung pag-contest uh, sa mga turtles.
Yeah, actually, uh, sa ngayon, eh, ka- may kalamangan na ang T N C dito with two K. And si King Kong ay available na rin yung kanyang War Axe. So additional uh, threat na naman para sa mga backliners dito ng Smart Omega. Ngayon, si Matt, Ryota at Etomax ay nagsasama-sama na rin. Habang dun sa may bandang itaas, mabilis na clear ang ginagawa ni, ni King Kong para mapilitang mag-react at bumalik doon sa linya niya itong si Ryota.
Oo.
Sobrang solid ng rotation ng uh, T N C kasi kung ikaw din yung Omega ngayon, parang hindi mo alam kung uh, nasan ba yung mga players kasi di ba usually nakikita natin yung mga Lancelot or mga junglers na pagpadulo, tsaka sila nagsisplit push.
Oo.
Mm-mm.
Mm.
Ito hindi talagang uh, split push kung split push.
Six minutes, no?
Ayun, napipilitan na rin talaga na kahit na mga ibang players ay nakabantay din na doon sa may uh, purple buff ni Matt.
Uh, yeah, and you can tell right now na T N C.
Oh,
Uy.
Oh, there.
another one.
Ah, okay, hindi, tinesting lang.
Okay, okay. Sige.
Tinesting lang.
Testing lang, testing lang. Uh, uh, Chaknu!
Tumesting lang. Op!
Up, up, bottom lane, ginamit na nga dito ang Times Journey. Medyo may damage na. Si Kelra at si Goyo dito.
Aray ko. Uy!
Ay!
Ay!
Ay, ay, ay!
Ay, Asol.
Si Kuya Goyo ay buhay pa rin. Sabi dito Smart Omega, it's time para humabol na ng mga players ng T N C. Pero diretso rin naman na pagkuha dito ng Pagong. Makokontest ba? Hindi na as Matt will secure that turtle.
Wow.
Grabe, napa-atras eh dito ang kumuna ng T N C. At sakto eh, napa-flicker at yung isang bounce na yun eh, hindi lang, lang kumonekta.
Okay. Hindi pa tapos. Hinabol pa nila si Kelra.
Pero dito sa may bandang itaas, op!
Oh! Flicker out!
Oy! Grabe.
Testing ulit, testing ulit.
Parang uh, mala alauna, alas dos, alas tres.
Alas tres.
Anong nangyayari dito sa mga plays natin? But yeah, very important na kanila setup plays. Makita natin ngayon si Matt na papasok, si Ajay yata ang kanyang magiging target. Pero mga balls na ibibitaw.
King Kong!
Kong!
Pero sabi ni King Kong na di na siya.
Si King Kong!
We have to know steer para dito kay uh, um, Bentings.
Uy, grabe, grabe!
And look at that. Tingnan niyo naman si King Kong.
Oh!
Dire-diretso lang. At si Eto Max ay mamamatay na rin. Tatlong players ang wala sa side ng Omega.
Ah, uh, meron talaga mga panahon pag nakikita mo yung assassin na jungler na nagro-rotate na na ganun, naggagank na, i-accept mo na lang yung fate mo, subukan mo na lang makatakas, pero mahirap makatakas sa ganun na eksena. T N C Pro Team, kahit na wala nila yung turtle, they made the right call. Kasi Omega, gets mo yung ginagawa nila. Again, they're playing for Kelra, hinahanap nila yung right timing nila. Yun yung hinihintay nila, yung pangatlong turtle para Makakalaban na sila as five. Pero hindi ata nila in-expect na yung T N C Pro Team na pagkatapos noon na hindi sila
Yeah.
Meron pa pala, no?
bibitaw, dumiretso pa, lumaban pa.
Nagkaroon sila ng pagkakataon mapaliit yung gap eh. Kaya lang ang T N C, alam nila ang gagawin. Andyan yung Minoan's Fury ni, ni Bentings at si King Kong sa may bandang likod. Na-bait lang yung apat na members eh. Masyadong tumawid, masyadong lumalim. At yun yung pagkakataon ng T N C na ubusin sila isa-isa.
Oo.
Napakaganda ng, uh, sabihin natin attempt mula dito sa Smart Omega. Kaya lang kasi na-checkmate sila eh.
Oo. At ngayon na uh, ang tanong na natin for Omega is, okay, na set up nyo na ba si Kelra enough para andun na yung damage niya?
Oh.
Kasi yun nga, yung pag-isip nila dito na si Chaknu, for majority of the game, first tur- two turtles, hindi umiikot. Kasi fino-force din nila si Benthings na, okay, dito tayong dalawa sa gold lane. Laban na ng gold laners natin, set up natin silang dalawa.
Mm.
But that became detrimental para sa Omega kasi again, if ever finorce nila si Benthings at yung T N C na lumaban four v four sa Turtles, lalamang doon Omega eh. Gets ko no, ginawa nila yun bago mag-level four si Chaknu para sa first, ano, first turtle.
Yeah.
Pero after that, hindi na sila umalis dun sa gold lane. Yun tuloy, na nadali sila dun sa <laughs> decision na yun kasi yung T N C Pro Team, ang, gal- ang galing nung ginawa nila na kahit tatlo lang sila naglalaban sa Turtle, kinaya nila.
Yeah. Uh, speaking of the setup, no, kung papansin natin, may kabitinan din pagdating sa setup dito ang Smart Omega. And kung titingnan mo doon sa lineup sila, yeah, may Diggie sila pang sagot doon sa Minotaur. Kaya lang kasi ang gagawin lang dito ng T N C, ibibait lang yung time journey. Andyan si Ajay, andyan dito si, andito rin si King Kong, even Goyo, na may kakayahan na i-bait yung time journey.
Oo.
And after nun, yun na yung green signal para sa T N C na lumaban eh.
Tsaka for uh, the Minotaur, parang meron pa kasi siyang uh, heal na nabitaw, may healing galing pa.
Yep.
So kahit if ever na makapag-set lang siya, tapos isang heal, parang goods pa rin, medyo ma-pro-prolong para sa T N C. Makikita natin ngayon five point seven K gold lead at meron ng limang segundo bago mabuhay ang Lord. For Omega, nakita na natin yung malakakaibang uh, mga tricks ni E two Max sa skill, pero parang uh, mahirap yata sa kanila na mag-contest para side ng Omega.
Oo.
So sisimulan nga ni Innocent, same goes with the other players of T N C.
Grabe oh.
Habang iba muna ang magiging play ng Omega dahil manggagaling sa bottom lane na both Chaknu and Kelra.
Oh.
Kakaiba yung ginagawa ng T N C dito. Si Innocent ang humahawak. Kalahati na yung buhay ng Lord. Kailangan ng pumunta ni King Kong rito, ha?
Oh.
Okay, so T N C Pro Team, hindi pa nila masyadong nira-rush. Other than the fact na Martis kalaban nila, wala pa sila masyadong impormasyon kung nasaan si Chaknu.
Naku.
Kaya medyo dahan-dahan muna daw sila.
Uy.
Okay, ito na yata ang ating iniintay na team fight. Diretso lang si Matt. Medyo kalahati na ng buhay ng Lord. Pero sabi ni King Kong pa rin mapupunta.
Oh!
Oh!
Tapos diretso pa nga pagkamatay dito ni Matt. Sumama pa ni Ryota. Habang sa may bottom lane, ito yata ang play na gagawin ng Omega. Kukuha ng tore.
Wow.
Tumrade na lang sila dito. Torre versus the Lords. Sino ang lumamang doon?
Well, it's T N C Pro Team. Nakuha nila yung Lord. Makakapush pa sila. Although, nakita natin ngayon yung play ng Omega na alam nila na behind sila. Kailangan nila humabol sa gold, sa farm, sa items. Nagma-macro game din sila. Minamatch nila somewhat yung pag-macro dito ng T N C at yung pang-control nila sa mapa. Pero ngayon, dahil meron na silang Lord, Tignan natin kung ilang tore makuha dito ng T N C kasi kung meron ma mabasag na isang inhibitor dito on the side of Omega, mas mahirap na sa, kan- sa kanila para igawa yung mga ginagawa nila lately.
Hmm.
Kailangan na lang talaga nila mag-defend.
Yeah, level one Lord pa naman lang ito, you know? Hindi pa ito yung Luminous. So, feeling ko base sa kits and doon sa clear wave naman nakakayahan ng Smart Omega, carry pa nila to eh. And kung papansinin natin T N C, alam nila kung saan pupunta eh. Okay, level one Lord, naka-flow din naman tayo. Samahan na lang natin. Pag napabagsak natin yung itaas, pwedeng-pwede na.
Pipilitin ng T N C na makasira ng Torre dito sa may top side. Sabi ng Omega, gagawa naman sila play.
Ay!
Napakagandang penalty zone dito para kay Ajay. Nandun yung mga damage from Innocent.
Full barrage, oh.
Napakasakit. Pero madedepensahan pa rin. Masisiraan ng Torre. Look at Etomax. Siya ang tatamaan ng mga damages dito from King Kong at meron pang minion wave dito sa may mid lane. Unti-unting lumiliit ngayon ang mapa ng Omega.
Nako, nabibitin na sila dito sa damage. Si Kelra hindi pa rin uh, nakikita yung damage na dapat na ipamalas niya rito. King Kong sobrang aggressive. Same with Ajay. Three-man penalty zone para sa pagkakataon na yun.
Yeah, and in this scenario, pwede ka nga mag, ano, magtapon ka na lang ng katawan sa side ng Omega. Meron ka namang full barrage sa Ixia eh.
Oo nga eh.
Sam, parang sinampay, no?
Oo.
Oh, lahat na. Ita- sila Benthings, Ajay, King Kong, ipasok lahat yan. And si Innocent, masaya yung buhay niya. Nasa backline lang siya. Mahirapan na ano, habulin ng Omega yung Ixia ng T N C. Hindi na nila maaabot.
Mm-mm.
Napakahirap nga yata abutin. Pero merong Astral Echo.
Ay!
Look at King Kong. Parang uh, medyo maggagawa na ng mga kakaibang teknik para ipaalala na isa din siyang assassin user.
Pumipirma eh. Alam natin sa amateur days pa lang ni King Kong, isa sa mga kinakatakutang hero talaga nito is the Lancelot na ngayon ay pinapamalas niya with eight point three K gold lead para sa kupunan ng Smart.
Oo. Grabe. Oh.
Pero walang nakakita nun.
Wala nakita.
Walang
Wala
Hindi, ano yun?
nakakita, guys.
nakita.
Walang nakakita.
Teka.
Ah, uh, nag-skip lang po yung frame ata.
Ano yun? Um, uh, um, uh, debunking the myths.
Oo.
Ayan.
Ayon, oo, tama.
Sabi kasi, meron kasi nagsabi, nakakalusot daw doon sa batong yon.
Sa makapal na
Oo.
So sabi niya, ito pong tutorial, ide-debunk natin.
bato, oo. Ayun.
Oo, testing lang pala.
<laughs> Ay, nasa, ano, kasama pa rin pala sa, ano, sa plano dito ng T N C.
Oo.
<laughs> Pero going back, kidding aside, dito sa laban na ito, medyo nagiging mahirap para sa Smart Omega. And nakikita mo kung paano nililayer yung mga skills eh. Papasok si Ajay, andun si Innocent with a full barrage. And actually, sobrang lawak na nga pala, no? Nadagdagan pala ng two inches yung ano niya.
Wow!
Oo nga, hindi, nine, from nine inches to eleven, di ba?
Ah, tama, tama.
Name- name-measure mo yun?
Nadagdagan. Hindi, nakalagay nga dun sa update eh.
Tama, tama, tama.
Ah, okay, okay.
Oo, nadagdagan daw.
Hindi, pero sa totoo lang, ano talaga, isang mathematician, statistician, at uh, idealist.
Ano ba?
Yan si...
Okay.
Idealist.
So, tinutuloy pa rin yung Omega yung play nila. <laughs> Si Chaknu at Kelra, hindi talaga bumibitaw sa pag-push nila.
<laughs> Oo nga.
T N C Pro Team, nakita pa nila to.
Oh!
Nako.
At hindi na makakapag-contest as T N C will secure yet another Lord versus Omega. At uh, ito na yata talaga ang uh, pinakagustong uh, gawin ng Omega ngayon. Mag-clear na mag-clear na mag-clear ng uh, mga minion wave para lagi nakaangat.
Naghahanap.
At kailangan na lang nilang dumepensa. But this is the second Lord.
Yeah.
Is this still defendable?
Uh, defendable pa rin naman. Yung sa mga ginagawa nila, Kelra and Chaknu, dalawang waves lang ang makaka-crash para sa T N C Pro Team. So, hindi tatlong waves yung kailangan na uh, tignan ng Omega dito. Pero mahirap na hindi <laughs> mawawala yung Torre na to sa gitna unless madedefend nila.
Hmm. Oo. Yun nga, eh, napag-flicker na rin dito si Etomax.
Uy, na-clear.
Ha? Na-clear nila yung minions dun sa may bandang gitna. Eto na nga ba ang katapusan? Kakatok na ang Phoenix Army!
Oh, penalty zone! Ginamit na nga dito na Ajay.
Oh!
Tapos zone na sa kanila. Ginamit na rin dito. Times Journey!
Oh!
Chaknu is down! At mukhang sasama pa nga yata si Ryota!
Boom!
Goyo makakakuha ng kill at samahan mo pala isa. Matt ay patay na rin. May minion wave na rin dito sa may middle lane at dalawa na lang ang natitira para sa side ng Omega na dumepensa. Mukhang ito na yata ang inaantay pero masakit pa rin ang damage dito ni Etomax.
Ay, endable ba?
Samahan mo pa ni Kelra.
Okay, wala silang minions. Sa baba, ang kanila magiging target. Kompleto pa. Actually, apat na members pa ang buhay sa T N C. ten K gold lead. Pero sabi nila dito, at antay muna tayo guys. Antay muna tayo ng minions.
Uh,
Sasakit na rin si Kelra dito.
Oh!
ay, nako po!
Okay, nawala ng immortality, nawala ng immortality si Bentings. At uh, nilagay na rin ang Worldie. Mukhang hahabol. Merong uh, Thorn Rose.
Oh, ay!
Oh!
Ay!
Nako po!
Hindi pa tapos ang laban as Kelra ginamit pa ang flicker para mapatay dito si King Kong.
Ah, in the back of my head, iniisip ko, T N C Pro Team, umalis na kayo dyan! Huwag kayong masurpresa kung si Kelra magfe-flicker forward at yun na nga ang nangyari.
<laughs>
Tumama na din yung Astral Recall ni E two Max. Hindi na respeto ng T N C Pro Team na may chance na mapipick off sila na gano'n, na wala nang immortality si Ben Things, napitas pa si King Kong. In those scenarios, yung pinaka-safe na plano is mag-back na lang kayo. Nakuha nyo na yung gusto nyo kunin.
Na-imagine ko yung meme na sinasabi mo, yung T N C, no!
No!
<laughs> Pero, again, eto na ang pagbawi ng Smart Omega.
No, no. Iba no yung nasa isip ko.
Nakabasag din sila doon sa may top lane at sama-sama na kasama din yung mga bunnies dito ni, ni Chaknu.
No.
And with the kids, ah, actually yung itemization niya dito is may, may mga magical item din siya eh. So hindi rin biro yung damage yan. So kailangan tiisin ni Ajay na habulin siya ng mga bunnies na yan.
Yeah.
Ma- mararamdaman din kasi talaga later on, kaya kailangan daanan mo na yan na.
Yeah. Yeah.
Ayan na, paisa-isa.
Ayan, oh.
Kailangan linisin yung
Mm-mm.
Oh, kailangan.
mga nandyan sa mapa.
Mm, vision din kasi yun eh, di ba?
Oh, clear mo na lang.
Nakakapagbigay din ng vision. Actually, kung titignan mo, ang taas nga ng vision nila eh. Andiyan yung Astral Echo, if, even yung Astral Recall at Astral Meteor eh, nagagamit din pang vision, kasama yung mga Diggy Bombs. So, kailangan lang talaga maglinya, no? Yung management ng skills para sa Smart Omega. Kasi so far, wala pa ako nakikitang magandang setup mula kay Ryota eh.
Uh, ngayon, lamang pa rin naman ang T N C Pro Team, pero basta sa item build na nakita natin, naka-full build na nga si Kelra.
Aray ko.
So T N C Pro Team, yung damage na meron ng Omega ay, well, nandun na nga. So kailangan pa, pa rin nila respetuhin yun. Pero yung nga, yung lamang ngayon ng T N C other than the damage items is yung mga defense items pa rin. So mas mataas yung chance na masusurvive nila or ma-handle nila yung mga damage na binabato dito ng Omega. Pero kailangan pa rin nila mag-ingat.
Mm. Yeah, pero kasi ngayon wala na rin silang toring natitira eh. So pagdating sa flow at wave ng uh, minions dito, may kalamangan talaga kasi mas malalaki at mas malalakas yung mga minions na dala-dala nila rito. Pero magdidesisyon ang T N C na i-reset muna.
Oh.
Wala tayong vision, wala tayong alam kung nasaan ang ilan sa mga members dito ng Smart Omega. Si Kelra nakita natin doon sa may bandang ibaba. Pero yung mga normal hits dito ni King Kong talagang sumasakit na with
Oo.
Nag-aabangan lang eh.
the Thunder's Belt, ha?
Yeah, kailangan din natin na uh, i-acknowledge na si Kelra ay nag-Rose Gold Meteor. Ay, nahatak!
Oh, ito na yata ang setup play na inatin na Omega.
Ayun na.
Okay, alis lang muna. Medyo konting pakabalang sa Phoenix Army at sa mga kabarangay.
Ganda.
Pero nandito sa banda ng T N C yung Lord.
Ganda ng pwesto.
Goyo.
Nakatago si Goyo at Marty sa kanya kukuhanin ng I M U.
Ganda ng pwesto. Oh!
Pero meron din na Times Journey para kay Chaknu. Ryota naman ay wala na buhay.
Uy!
Patay sa kamay dito ni Innocent. Habang sa may bandang Gedli. Bending zone at si Kelra. Pero eto Max nandito na rin si Matt.
Si Matt!
Unti-unting mawawala ng buhay. Pero Kelra sisipa lang ng mga bola.
Aray ko!
Habang dito si
Grabe!
Aray ko!
Eto Max nandito na rin nakaabang. Meron pang Astral Echo at Bendix.
Oh!
Medyo duguan pa nga. Merong Wind of Nature at Bendix is gonna be down. Tapos nandito yung Worldy. Unti magbabalik-balik parang malavolleyball.
Oh no!
Pero double kill na para dito kay Kelra.
Oh!
At isa-isa na nga ang mawawala mga players dito na T N C.
Wow! Grabe yun! Ang ganda ng pagbawi mula sa Smart Omega. Sila may pagkakataon na hatakin ito, pero marami at makapal yung minion sa gitna, sa taas at sa ibaba.
Pero yung minions, oo. Kailangan, kailangan muna, kailangan muna i-reset. Nakita natin doon bago nag-umpisa yung laban na yun, na-build ni Kelra yung Rose Gold Meteor at nakatulong yun sa pag-survive niya sa damage ni Goyo. Again, nakita natin, ang ganda ng pwesto ni Goyo. Great ganking at sandwich play by T N C Pro Team. Pero dahil nga naka-Rose Gold and of course the shield coming out of the Diggie just in time, nakasurvive doon si Kelra. Pinalitan niya, ngayon Athena Shield yan.
Okay.
So, kailangan i-acknowledge ng T N C Pro Team na yung burst na gagaling sa Valentina ay hindi pa masyado sapat.
Ayun.
Ayun na, nice patan sila dito.
Ano?
Nagamit na yung Astral Echo.
Na-revealing area! Na-revealing area!
Na-reveal na, ayan na!
Ah! Naku,
Binaraj!
Binaraj!
mataba pa nga! Pinarage pa nga dito. Innocent with those kills. Pero sino nga?
Si Matt!
Si Matt naman ngayon na makakakuha ng Lord Objective.
Oh!
Pero isa ang patay para sa side ng Omega.
What a crucial retribution mula kay Matt!
Ito yung minapag-usapan natin kay Matt, the crucial retributions. Hindi niya man makukuha ang lahat, pero yung pinaka-importante para sa Omega ay mga nakukuha niya at ginawa niya na naman. Pero dahil nga isang miyembro ng Omega ay nawala, five versus four, lamang pa ang T N C.
Nako.
Delikado to para sa barangay. Actually, dalawa, tatlong miyembro na lang ng Omega ay makakadepensa.
Oo. Delix, fifteen seconds bago mabuhay si Matt. Same with Ryota.
Oh,
Oh!
Pumasok na!
Jai!
Pero may times journey para dito kay Chaknu. Halos walang mga buhay mga players natin.
Barrage!
Look at Kelra, mapipilitan na lumayo. At sabi dito ng T N C, pwedeng dumiretso. Meron sa dalawang minion. Kiko is there as well, mapapabalik!
Oh,
Ay!
Look at Ryota!
oy! Ay!
Masesetapan nga ba talaga? Pero may
Bendix!
Endings!
counter para dito kay Bendix na Minoan Fury. Habang si Ryota, free hit lang din.
Oh!
Magkakapatayan pa nga at tumatakbo na nga. Meron pang Winter Truncheon para dito kay Goyo.
Oh no!
Samahan mo pa ng Flicker! And Goyo still alive!
Tatlo na lang ang natitira para sa T N C. Ano nangyari doon?
Wow, what a defend! Kahit hindi na natin nakita na si Ryota, hindi nagland. Rather, yung pag-onward niya, ito pa rin yung tinatawag natin in the English broadcast, the Edith effect, na meron ka pang counter punish play, the ultimate full stacks on the Primal Wrath. Kailangan pag-ingatan dito ng T N C Pro Team because don't forget, parang marksman pa din yung Edith na yan.
Oh no. Okay, twelve seconds bago mabuhay si Bentings. Tatlo pa rin ang natitira para sa T N C. Pwedeng bilisan ng Smart Omega ito. Mapiispatan sila with an Astral Echo. Mababasag yung tore sa gitna.
Mukhang ito na yata ang inaantay ng Smart Omega. Pantay pa rin ang ating laban. four hundred twenty-five gold lead para side ng uh, Omega. At uh, ito yung mga hindi na masyadong magmamatter, tama ba? Yung kanilang difference pagdating sa gold.
Yes. Yep, it's neck a neck at nakita mo, mo naman talaga, E two Max clutch yung mga Astral Echo na nilalapag niya, yung vision na binibigay, tsaka yung slow galing sa Novaria. Si Kelra, nagtitrade at nag-buy uh, and sell na lang ng mga items niya. Kanina Athena Shield, ngayon Rose Gold ulit, ngayon may Wind of Nature siya. And nakita mo naman yung laro dito ni Kelra, six and oh. Kung kahapon si Ben Things ay isang man on a mission para ipadala ang T N C Pro Team not only to the playoffs pero to break the streak of Echo, ngayon naman si Kelra, yun yung sinasabi niya kanina.
Wow!
Parang sinabi niya kanina, kinakabahan din kami. Parang hindi na kinakabahan dito si Kelra.
Parang di naman.
Parang di naman.
Hmm, yun nga eh. <laughs> Tsaka alam mo yun, pag sinasabi mo, minsan kasi, kapag uh, sobrang confident ka, medyo pa-humble ka muna. Hindi, kinakabahan po ako. Parang hindi po namin kaya eh.
Parang ma...
Oh.
Oo.
Parang pa nag, uh, nag-review ka ba? Hindi nga eh.
Hindi nga.
Hindi nga eh. Pero mape-perfect yung exam, di ba?
Tapos biglang one hundred.
Oo.
Ayaw lang magpakopya.
Ano yan? Reverse psych.
<laughs> Ayan, the reverse psych playstyle mula dito sa Smart Omega. Pero maganda yung nagiging pwesto nila doon sa may death bush. Ah, pag, pagka may to...
Feeling ko ano na to eh.
Mm-hmm.
Ito yung mga moment na kailangan mo ng V-cut play.
Yeah.
Ano yung V-cut?
Ano, kailangan mo mag-cut, mag-clear ka para victory.
Na <laughs> yung pala yun.
Ah. Oo.
Okay. Guys, may, na, may bago tayo natutunan.
Masarap yun.
Courtesy of <laughs> Chantel, ate mo Chantel, the V-cut play.
Okay. So,
Ganyan yung mga nakikita natin lately, kaya may mga usong mga backdoor, backdoor eh.
yeah.
Dapat pala may pangalan lahat ng plays eh, no? Ah, okay, okay.
Oo.
Tama, tama.
Pero, uh, lately, nakita natin sa T N C sa mga ganitong sitwasyon, hindi sila masyado nag-split uh, push.
The victory play. Yep.
Hinahabol talaga nila dito is yung fight para sa objective. Ah, si Ryota!
Ayan na.
Ito yata yung fight, pero hindi, free hit lang din. Medyo maingat lang din ang ating mga player.
Wala siyang imo, ah.
Oh, oh, oh,
Aray ko.
Medyo
ah!
Up, up.
talbog yung bola, pero medyo makunat.
Up, up, oh, oh! Ito Max, ito Max.
Okay, palitan lang. Si Ito Max!
Ano?
Ay!
Ay!
Oy!
Okay.
Parang malasargo sa bilyar ang ating nakikita.
Oh.
Grabe yung pinapakita na dalawang koponan na to.
<laughs>
five v five pa rin. T N C Pro Team, they are playing out of their minds. Ang ganda na pinapakita nila. Lumamang sila kanina. They're all firing in all cylinders. This is Goyo's best game of the season yet.
And you can say the same for T N C Pro Team, pero ngayon, ang Omega, hindi pa rin ano, nagba-back down. Lumalaban pa rin sila. Win probability fifty-one to
Oh!
Wow, dumikit.
forty-nine percent.
Bawal, bawal talaga magkamali.
Dumikit.
Again, ang pinaglalaban dito ay sa kanilang buhay para sa playoff spot. Kaya naman makikita natin almost twenty-three minutes at wala pa rin gustong magbigay para sa dalawang kupunan.
Mm.
Huwag na kaya mag-Lord.
Wag na, wag na kaya, no?
<laughs>
Salubungan na lang. <laughs> Pero, all me.
Sa all mid na lang. five v five all mid.
Pirada!
All me. Pero mapapansin natin, nagbago na rin yung ano eh.
O M.
Nagbago na dito si Goyo eh. Sabi niya, ayoko na kunin yung ano, decimation. Kunin ko na kagad dito yung time journey para may pambawi kami. And uh, ngayon si Bentings, ang ginagawa lang niya para hindi matamaan si Goyo, Innocent at si King Kong ng mga Jabombits doon, eh kinukuha na lang niya. No, uy, pero wait lang ha, naka-flow ha.
Uy. Tinatamaan, oh, tinatamaan si Kuya Innocent pero mabilis lang din ang pagbalik ng kanyang buhay.
Na,
So importante talaga ngayon ang uh, clearing ng minion wave.
aray ko po.
Kaya naman na uh, si Eto Max medyo malayo nga lang.
Oo nga eh.
Pero malawak naman yung range niya.
four v five, four v five.
Ay, ang sakit ng bola ni Kuya Kelra pero napakaganda naman dito ng penalty zone.
Ajay!
Halos wala na buhay doon, walang aabot dito kay Kelra. Sabi naman ng T N C, mukhang ito na
King Kong!
King Kong lalim!
yata kailangan natin.
Wala siyang dash! Walang dash!
Okay, walang dash si King Kong.
Walang dash!
Mukhang
Walang dash!
Walang dash!
hahabulin pa nga at mukhang siya yata ang target. Pero si Ryota naiwan pala doon sa
Oh!
Naku!
may bandang Gedli. So minus one ngayon ang side ng Omega. Mukhang Lord ang kukuhanin ngayon ng T N C.
Focus, five members mula sa T N C. The Phoenix Armies, talagang binabox out na nila. Hindi na nila hahayaan na makatawid. At si Bentings, oy!
Ah, uy, muntikan na!
Wait pa. Okay, kinabahan ako, gumilid si Bentings. Ah, mukhang
Mukhang lulusot eh, no?
Oo.
lulusot. Okay. So T N C, hawak nila itong uh, eighteen minute Lord. Mas makunat. Ito na yung may kidlat-kidlat.
Full item.
Smart Omega, paano sila didepensa rito?
Kaya bang kaya pa bang i-clear ng minion wave if ever or para medyo mahaba nga team fight yun pa nagkataon yung mga biglang liko sa Lord ang kailangan na gawin ngayon ng Omega?
Full item build parehas. Oo, pero twenty seconds makakabalik naman si Ryota. Medyo matagal ang paglabas dito ni Lord. Medyo shy pa ata. Nasaan na ba yun?
forty-four.
Saan na yun, di ba?
Ayan na, forty-four.
Yun, okay. So, twelve seconds, ten. Makakaabot dito si Ryota. It's a full five v five team fight. Minamanage dito ng T N C Pro Team yung mga waves sa side lanes. Pabayaan na lang nila mag-push yung Lord sa gitna. Ga-, ah, feeling ko, uh, kaya pa ng Omega yung depensa, pero T N C Pro Team, they have the tools to end it here.
Kaya pa.
Kaya naman nila, kailangan nila i-clear yung mga bomba na to.
Kaya pa. Ayan na. Buhay na si Ryota rito ah.
Timing ng abilities na lang.
Kompleto na sila. Kompleto lima members. Available din dito yung time journey.
Ajay?
Ngayon, Kera, ginamit na yung kanyang worldie pero papasok na si Ajay!
Oh! Penalty zone, pero si Ajay dito medyo masasaktan. Pero si King Kong dediretso lang din naman dun sa may Batageti habang si Matt meron namang immortality. Makiklear pa ang minion wave, kalahati na ng buhay ng Lord at mabilis na madedepensahan.
Si Ryota, aray ko po!
Si Bentings walang tatamaan. So T N C ngayon mapipilitan muna na lumayo.
Uh, buhay pa!
Wow!
Pero merong Astral Echo, nakita na yata natin ito kanina pero may minion wave para sa side ng T N C kaya makakaalis pa sila.
Buhay pa, buhay pa. Sabi ng T N C, nangyari na sa amin to eh. Meron kaming laban na tika na namin maipanalo eh, pero nagasim kami. Pero dito sa pagkakataon na ito, hindi.
Kakalma tayo, T N C. Kung kailangan pa nating antayin yung sunod na Lord, antayin na lang natin.
Yes. Uh, much better patience ngayon galing sa T N C Pro Team. The moment na nakita nila ay wala na tayong minions, delikado na to, back off na. Again, you're going up against a Novaria. And now Omega, grabe.